Sangkot naman sa aksidente ang isang elf truck na kasama sa motorcade ng kandidato sa Makati. Isang kolektor ng basura ang nasawi sa disgrasya. Umaaksyon si Zony Esguerra.
Sa kuha ng CCTV, makikita ang pagdaan ng motorcade ng tumatakbong congressman sa Makati na si Kid Peña sa Barangay Tejeros kahapon. Nasa dulo nito ang elf truck na puno ng supporters. Hindi na nakuha ng CCTV pero pagkanan ng elf truck ay nahagip nito ang isang truck ng basura. Nahulog ang tailgate ng dump truck at nabagsakan ang basurerong si Eduardo Arcilla. Agad siyang nasawi dahil sa matinding head injury.
Habang nangolekta po ng basura yung biktima, meron po yata parang motorcade na dumaan doon sa may H. Santos, Barangay Tejeros. Dahil sa masikip po yung kalye, hindi sinasadya na nasagi ni Mr. Anthony yung truck ng basura. Pagkakasagi niya, doon po yung pinaka-tailgate ng truck, naipit po yung biktima.
Agad namang sumuko ang driver ng elf truck na si Anthony Rebano.
Hindi ko maano kasi mabilis yung pangyayari.
Hindi mo napansin, parang gano'n.
Oo.
Hindi naman matanggap ng pamilya ng biktima ang nangyari, lalo't siya raw ang sumusuporta sa kanyang ina at nagpapaaral sa kapatid.
Kahapon po kasi papasok na po ako ng trabaho. Eh, nung pag mag-iina po ako, tapos nabasa ko yung text ng pinsan ko na patay na daw po yung kapatid ko. Eh, hindi nga po ako naniniwala eh, kasi kausap ko lang po yun nung kinagabihan bago ako nag-out sa trabaho. Uuwi na nga dapat po yun bukas eh, hinihintay lang yung sahod ngayon eh. Tapos ganito po yung nangyari. Tapos siya pa po yung breadwinner sa amin kasi may pamilya na rin po ako. Siya po yung bumubuhay sa kapatid ko doon, nagpapaaral sa probinsya, tapos sa nanay ko po. Eh, paano po ngayon wala na siya? Sino pang susuporta sa kanila doon?
Desidido silang ituloy ang kasong reckless imprudence resulting in homicide laban sa driver ng elf truck. Nagpaabot naman daw ng tulong ang kampo ni Peña para sa pagpapalibing ng biktima. Umaaksyon, Son Reyes Esguerra, News 5.